Violet kasi yung sing-sing niya. Ayan. So, ibig sabihin 12 out of 12 tayo mga kaburukutu. Pero check ko yung katawan niya. Umuwi siya ngayon 2 p.m. So yun, good afternoon mga kaburukutu. Ngayon nga ay araw ng Huwebes. So, for today's video mga kaburukutu, ipapakita ko lang sa inyo yung ginawa nating loading sa Lucena City, Lucena, Quezon. So, nag-load nga tayo ng 12 doon. Yung pakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. Yan mga kaburukutu, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko na Erickkohfiloft, please subscribe mo na yan. Hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. So yan mga kaburukutu, balikan lang natin yung ginawa nating loading nung isang araw.
Flashback.
So yun, good evening mga kaburukutu. Ngayon nga ay Tuesday night. Yan, time check 6 p.m. na. Yan, kaya good evening na. 6:10. So, ibig sabihin, pag Tuesday, loading time. So, this time mga kaburukutu, ilo-load natin yung mga ibon para sa Lucena, Quezon. So, bukas ang bitaw niya, Lucena. So, I think mga 70 plus kilometers na yon away dito sa ating loft. So, yung last toss natin is Candelaria. Good news, 12 out of 12 tayo. So, ibig sabihin, meron tayong 12 birds na ilo-load ngayon uli para sa Lucena. So, ito, papakita ko sila sa inyo mga kaburukutu. So, yan. Si anong papangalan ko ito? Velvet. Pero yung base na lang sa linya, I think 17 or 18 to eh. Kasi may kapatid to eh. Nawala na yung kapatid niya. So, yeah, siguro si 18 o basta yon mga ano siya. Velvet, anak ni Babaero. Unang umuwi last time sa Candelaria, si 88. Pangalawa lang siya. Pero last time, lagi siya nauuna. Tapos ito rin, ang fifth bird natin to last time. Ito I think pang 7, 4, 5, si Dagit, 6, si Kulit, panghuli. 6, 7, si Putipak, 8, si Gray. Tapos, 8, sino ba to? Inakay. Pang siyam, 10, 11, 12. So, yan yung 12 birds na itotos natin ngayon mga kaburukutu. Papunta ng Lucena, Quezon. So yan mga kaburukutu, as usual, papainom natin sila ng vitamins. So ito, naubos na yung last na batch natin. So meron na tayong bagong batch.
Bagong ano, bote ng ano. Yan, kasi pati inakay pinapainom natin. So yan mga Kaburukutu. Then, kakarga sila sa training box. Then, diretso na tayo ng loading station. Then, bukas may pasok ako kaya hindi ko rin sila maaabangan. As usual, papaabangan na lang sila kay ate. Then, nag-update na lang siya sa akin. Then, i-update ko naman din kayo. Siguro, try ko pumunta dito bukas ng gabi or sa makalawa para ipakita sa inyo kung sino yung mga umuwi sa atin. Pero bukas, mag-update naman si ate sa akin through messenger kung sino yung mga umuwi. So, yun. Sinesend niya sa akin agad yung mga pictures ng mga nauwi. Ganun ang sistema pag ako ay may pasok. So, yan mga Kaburukutu. Simulan ko na silang ipainumin ng vitamins, then ilagay sa training box. Yun lang. Samahan niyo ako, tara.
11 minutes later.
So, yan mga Kaburukutu. Magandang gabi uli. So, eto na, naibasket na natin ang ating 12 na warriors na ibibitawan bukas sa Lucena, Quezon. So, yan mga Kaburukutu, na pag-vitamins ko na sila at calcium, then didiretso na sila ngayon sa loading station. Then, bukas mga Kaburukutu, update ko na lang kayo kasi hindi tayo makapag-abang. Manghingi lang tayo ng update kay ate kung uuwi sila or ano sila uwi. Then, ako naman, busy i-update ko kayo. So, yan mga Kaburukutu, samahan niyo ako. Tara!
Meanwhile.
Mga Kaburukutu, bago nga pala tayo pumunta dun sa loading station, check natin yung mga breeders natin kung ano nang update sa kanila. So, ito, yung magpares na white and gray. Ayan o. White and gray. Meron silang isang itlog. Tapos, dito, yung ating Jansen and Bonakid. May isang itlog pero mukhang ayaw nilang limliman. Baka bugok na to. Check natin mamaya. Ito naman, babaero, si Velvet. Meron silang dalawang egg. Black Pear. Check natin. Meron silang dalawang egg. Baba tayo dito. Ito, may dalawa silang inakay pero wala pa silang bagong egg. Tapos dito, ang magulang nila 10, 10, 10 at 75. May isa silang inakay na siguro ilang araw na lang iwawalay ko na siya. Natoka na naman yan. Tapos dito, sila ano to, Dato. Dato and Swan. May dalawang itlog sila pero mukhang walang semilya. Tapos ito, yung barless natin. Yan, may itlog din siya. May itlog din sila. Isa, dalawa. Tapos ito, mga magulang ni Onse. At saka yung bagong pares na magulang ng tatay ni Onse.
Meron silang isang itlog. So mga Kaburukutu, yun yung update natin sa ating mga breeders. Ngayon mga Kaburukutu, diretso na tayo dun sa loading station. Bye-bye!
A few moments later.
So yun mga Kaburukutu, ito na nga yung ating warriors, 12 warriors, lagi silang ganyan, nagsisiksikan sila doon. Up to Lucena City, Lucena, Quezon. So yan, 12 birds. So nag-start tayo 15 birds, then nawala yung dalawa sa Dasma lang. Then tuloy-tuloy hanggang sa makarating ng Tiaong, doon nawala yung isa natin, yung nakaklab ring ng South. So ngayon 12 sila, Candelaria 12 birds, umuwi lahat. Then eto sila ngayon, Lucena na. So sana bukas kumpleto pa rin sila. So yun lang mga Kaburukutu, samahan nyo ako, hatid ko na sila sa loading station. Tara!
One long angry line later.
So yun na, dito tayo sa loading station. Marami na bang nakaload? Konti pa lang. Ah, sige boss. Yan. Kakarga natin. Yan ang mga Kaburukutu, nakakarga na yung mga 12 na ibon natin. Yan sila. Dito sila nilagay. Sa gitna. So yan. Ito mga pang ano, mga panlaro. Mga naka ano to sa 3 laps. Dito training lang. Training lang muna tayo. Wala kasing mag-aabang. So mga puta ba na sila bukas? Paabangan ko na sila kay ate. Up to Lucena City sila. Bye-bye.
Tomorrow for sure.
Ayun, good afternoon mga Kaburukutu. Update nga tayo sa ating toss sa Lucena. So nag-toss tayo ng 12 birds. And good news, 12 out of 12 tayo. Pero yung isa doon kakauwi lang ngayong araw na to. Ika second day. So nag day 2 yung isa. Papakita ko siya sa inyo kung sino yung nag day 2. Pero for now, pakita ko yung mga umuwi sa atin. So eto sila. Ang unang-unang umuwi nga pala mga Kaburukutu si Dagit. Saan ba si Dagit? Ayun si Dagit. Ayun. Ayun. Checkered. Blue check. Tapos, sunod-sunod na sila. Pangalawa yata ito si ano. Pangalan niya 417. Yan. Pinangalan ko siyang 417 yung number ng last three digit ng ring niya. Tapos, si ano, si Abo. Yan. O, hindi ko na alam pagkakasunod ng iba. Tapos, ayan din, umuwi din si ano, anak ni Puti. Si 88. Si Mr. Gray. Pinangalan natin Mr. Gray. Tapos ito si 47 to. 47 ang pangalan niya. Tapos ito si Golden. Yan, ang hen natin. Tapos ito, good news din, no? Mabilis umuwi nito ni ano, ni Colette. Ay, siya ata na una. Tama nga ba? Ewan ko basta between sa kanila ni ano, ang naunang uwi ni Dagit. Tapos isa pa siya, si Putipak. Si Putipak isa sa pinakahuli.
Ano siya, pang 11 yata siya na umuwi. Ayan si Puti pa. Ayan. Pag uwi niya kahapon, ano eh. Ang tingin ko, yung video niya, parang yung mata niya, ano eh. Medyo malamlam. Pero okay naman daw pala. Naangguluhan lang ng medyo malamlam ang ano niya. So yun mga kaburukutu. Then, papakita ko sa inyo yung ano, ika-12 natin. Tara. So yan mga kaburukutu, ito nga yung pang 12 na ibon natin na umuwi galing ng Lucena. Yan, si pangalanan ko na lang siyang ano, Violet. Violet kasi yung sing-sing niya. Yan. So, ibig sabihin 12 out of 12 tayo mga kaburukutu. Pero check ko yung katawan niya. Umuwi siya ngayon 2 PM lang. Then loading naman mamaya, bukas pa ng bitaw. So okay lang yan. Okay naman yung katawan niya mga kaburukutu. And hindi naman siya mukhang stress. Siguro nagpahinga lang din talaga siya. So yun, good news, 12 out of 12 tayo sa Lucena. So next toss is Pagbilao. Samahan niyo pa rin ako. Tara.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yun nga no, ang nangyari mga kaburukutu. 12 out of 12 tayo. Pero yung isa is kakauwi lang ngayon. Then iloload na rin natin siya mamaya. Pero okay lang, nakita ko naman yung katawan niya. Okay naman siya. So pwede naman siyang i-load. Tsaka naka-quarantine siya ngayon eh, para makakain siya maigi. So yun mga kaburukutu, salamat sa pagsama. Susunod na to is Pagbilao. So samahan niyo pa rin ako. Bye-bye!